Bandang alas 11 ng umaga kahapon, September 30, gumuho ang bundok na ito sa Barangay Acupan, Itogon, Benguet. Ang mga pulis agad inalerto ang mga residente at mga minero na magsilikas.
As of now is tapos na po yung mga clearing operations natin, ma'am.
Pati ang ilang minahan sa bayan, pinalikas ang ilang minero sa kabila ng banta ng pagguho ng lupa.
Nakisama po naman po sila lahat. Wala, nadaan naman po sa maayos na pakiusapan para maiwasan po natin yung mga untoward incident.
Sa bayan naman ng Kabayan, nananatiling sarado ang Binado Adaway Road dahil sa pagguho ng lupa. Kaninang alas 6 din ng umaga, October 1, nananatiling sarado rin ang Labay Lakaman Road, partikular sa Binaldian Hilltop, dahil na rin sa pagguho ng lupa. Sarado rin ang Jose Menecio Provincial Road, partikular sa Awa, Kadyan, Topdak at Atok Section. One lane passable naman ang ilang seksyon ng Benguet Nueva Vizcaya Road at ilang seksyon rin ng Andres Acop Cosalan Road sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Sarado naman at hindi muna madaanan ang parte ng Binado Adaway sa bayan ng Kabayan dahil sa pagguho ng lupa. Sa tala ng Mountain Province Disaster Risk Reduction and Management Office, dalawang bahay at anim na sasakyan, ilang tricycle at dalawang babuyan ang napinsala ng pagguho. Wala namang nasugatan o namatay sa pagguho. Sarado rin sa trapiko ang Batayan section ng Tadian Nakawang Provincial Road, habang sarado rin sa trapiko ang Mountain Province Ilocos Sur Road sa Barangay Poblacion sa Bauko, Mountain Province. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.